Magandang hapon po mga ka-surprise surprise. It's October eighth, uh, three thirty po ng hapon ngayon. And um, ayan guys, uh, akala ko ulan na. So maliligo lang sana ako sa ulan guys. Kaya ganito lang po tayo ngayon. Maliligo lang po sana ako sa ulan. Pero naisipan ko guys na eto nga. So ayan, I'm sure all over the Philippines meron namang ganito sa inyo, ano. Nakita ko nga sa Samal Island may ganito rin eh, oh. I mean yung Japan surplus mismo guys ha. October eight ngayon guys, three thirty. So ayan, akala ko uulan na pero naisip ko na sige guys, mag-ano na tayo, tumingin-tingin na tayo dito sa Japan surplus sa amin kasi kailangan din ng mother ko ng bedsheet. Ayan. Kuya, may bedsheet kayo? Saan po? May bedsheet kayo? So ayan, kasi nagpapatingin yung mother ko ng bedsheet. So titingin tayo ng bedsheet. Kuya, mga magkano yung presyo ng bedsheet nyo?
Ano po ba? Single lang o
Ganon, mga single.
yung single, two hundred po.
Ay, makakahanap pa kaya tayo ng brand new dito o mga used na lahat? Ito mo.
Mga use na yan, sir.
Ito mukhang bago pa to.
Pero yung iba, mga magaganda naman yan.
So ganyan, mahirap mamili, hindi siya nakasabit. So ayun, ayun, mahirap mamili kasi hindi nakasabit. Pero ito, tingnan mo. Ito kuya, ganito oh. Ano ba to? Bedsheet ba to? Mukhang ano na to eh, yung comforter na yan eh.
Comforter na po yan. Ang bedsheet lang po, manipis lang yun.
Yes. Sige kuya, ang hirap pala mamili ng ano dyan. Pag ano na lang, sa okay na lang ako pupunta.
Ayos eh.
<laughs> So ayan, ito yung mga kubyertos. Magkano kayo ganito?
Ang isa lang yan, sir.
Yes. Wala naman siyang mga kasama, di ba?
one fifty siguro to.
Meron ko niyan eh.
one hundred fifty? Ay, wag na kuya, sige.
fifty yan, fifty.
Ah, fifty.
fifty.
Itanong ko lang
Sige kuya. Walang kasama yan kuya ha. Ayun kasi iba pag ano set. Ayun.
fifty daw, sir.
fifty.
Oo. Oh, kanya yan. Minsan lang.
Ayan, umulan na. Hindi ko masabi. Mother ko kasi bibili. Pakita ko muna sa video. Pag nagustuhan niya sa video, ayan, kukunin niya yan. Pero parang feeling ko ano. Narinig niyo ba yun guys? Umuulan na. So maliligo sana ako pero ang dala kong, hindi pa kuya, ang dala kong camera hindi ano, hindi to waterproof kaya bawal ako maligo sa ulan.
Bullshit na yun.
So ayan, may ganito guys.
Ito sila.
Eto guys, trivia nga pala dito sa Japan, Japan, na medyo hesitant ako bumili sa ganito kasi alam ko guys, alam niyo yung mga Japanese na nag-iisa sa bahay, pag sila namatay, ganun, um, what do you call this? Pag sila namatay, o de wala nang, lalo, lalo na yung mga sabi nga nila, yung dying alone, ganun. So pag sila namatay mag-isa, ganun, let's say eight, eight days na silang patay nandun sa bahay, syempre, lilinisin yung bahay nila, ganun. Tapos ayun, yung mga remains nila, mga gamit nilang ganyan, ayan, da-, dadalhin sa bodega, and then ayun, it will end up here, ganun, somehow. So ayun, medyo nakakatakot, baka may maamoy, may, medyo may maamoy tayo dito na amoy patay, ganun. Again guys, sorry sa itsura ko. <laughs> Maliligo sana ako sa ulan. Kaya nga nakaganito lang ako, pero hindi po, ah, waterproof itong camerang ito. And, um, ayun, so magtagal na lang tayo dito ng mga fifteen minutes. Ayan. Ay, pwede pa ito na. Poltrona Frau ba ito? Poltrona, Poltrona Frau yata ito guys. Ay. Ayan guys, eighteen thousand. Pwede na yan, oh. Parang hindi, hindi ako masyado marunong tumingin ng leather eh, oh. Tingin niyo ba leather to? Leather po kaya ito?
Oo, oh, leather.
Ah, alright. Hanggang magkano po yung ano dito? Ito yung price, no?
Oo.
Ang mga magkano po kayong... Kasi yung mother ko, gusto daw niya makita mo. Matanda na kasi, bago daw siya pumunta dito, tingnan niya muna.
sixteen.
Ay, sixteen. Ano, may gaganon ba yan, kuya? <laughs> Yung may gaganon ba yung paa niya? Ah, hindi na. So, ayun. Ayun lang, guys. Oh. Eto, may kasama ng timbangan yata ito, guys. Ano ba ito? May timbangan na ba ito?
Itong bago ngayon, no?
Hindi. Akala ko may kasama ng timbangan.
Ha?
Ayan. So, let's say kayo, mamatay kayo ng mag-isa. Tapos itong cabinet na to maiwan nyo. Ayun. Pwede siyang, it will probably end up here, guys. ten percent. Ito guys, oh, mga bags.
Ano na for sale ito, gano'n. Baka makita tayo ng Fendi dito.
Ah, wala. Wala mga kapong dito.
<laughs> Malay nyo naman kuya, oh.
Sa harapan, nasa harapan ng mga bag. Yung mga ano,
Eh bakit ito kuya, ano to, hindi nyo na binebenta?
binebenta rin. Ano, malaki yan.
Ah, ah, kung bag...
Ano.
Ah, okay po.
Andun ang mga bag sa harap.
So ito hanggang sixty-six, ano?
Oo.
May tatak kaya to? Baka Poltrona Frau to. Italian, baka Italian leather yan guys. So ayun. Tumatanggap daw sila dito ng Mastercard. May Mastercard kayo kuya ngayon? Tumatanggap kayo ng Mastercard? <laughs> Tumatanggap sila ng Mastercard. So ayun guys, kung kayo naka Mastercard kayo, good luck. So ayun, ayun yung ano, feeling ko hindi naman magtatagal yung ulan guys. Ayan. Ang ganda nito guys, oh. Parang feeling ko hindi naman magtatagal yung ulan. Ito yung mga shoes nila. So ayan. Hindi pa naman siguro na ano tong ano. Magaan. Ayan guys, baka may makita tayong Prada dito, 'di ba? Ano magkakano ba yung ganito nila? Original Vans ba to? Original pero hindi sa akin kasya. At saka yun nga guys, kasi 'di ba yung mga sa, pag sa storage, nakakatakot pag sa sapatos ko, kailangan an-, anuhin mo talaga kung sa ito parang pambabae. Pambabae siya. Hindi pwede ipilit pang pagbabae. Kaya yan guys, tsinelas. Yung pambahay lang na tsinelas, ganun. Ang cute nito, Mickey Mouse. Magaan, pambahay.
Diba? Pwede na. Magkano kayo ganito nyo?
one hundred.
Magkano kaya?
one hundred.
one hundred. Naku, kunin ko na kaya ito. Ganda yata guys. Tingnan nga natin. Maliit. Ay, ito pa guys. Oh, may iba pa sila dito. Parang mga yung itsura ng pambahay nila magkakaparehas. Ito guys, tamo, parang kaparehas nito. 'Di ba? So baka ganito sa Japan. Basta, basta ano yung magaan. Ay, ito ano na. Gusto ko sana to guys, kaso nga lang. <laughs> Sabihin ko sana gusto ko ipanlabas, eh pambahay nga ipanlalabas, 'di ba? <laughs> Ang gulo ko naman. <laughs> Pero guys, ayan, pwede na isang daan, 'di ba? Ah, ito yung mga bags na sinasabi ni Kuya. So ayan. Yung mga bedsheet nyo sana ate eh. Kaso alam, parang hindi nakasabit, mahirap mamili. Nagpapahanap kasi yung mother ko ng bedsheet. I-video ko daw muna. Sabi ko, sige, pag ano, may nakita akong bedsheet, eh, hindi naman nakasabit yung mga bedsheet niyo. So, ayun guys, ano, tawag dito, matatapos na yung ulan. Ganun lang yung ano guys, ayan, pinawisan ako. O, ayan. So, ganito po yung Japan surplus sa amin. And, um, ayun, mukhang okay naman siya guys. And, um, susugod pa tayo dyan guys. May three minutes pa tayo. Pwede pa tayong tumingin-tingin dito ng ano, ayan guys. Ito uso yung ganitong umbrella sa Japan, yung kita yung ano, yung kita yung loob, ganyan. Parang alam ko original sa Japan yan. Ganda, 'di ba? So ayun. Ganun guys. <laughs> Ganun yung mga ano natin.
Eto guys, parang mukhang ano to, mukhang Fendi to. Wow. Pero pag sa mga Japan, ano, Japan quality, parang hindi na siya maano guys. Meron akong gustong subukan na ano, angle guys.
Sir, bawal sir magganyan sir.
Bawal? Ah, bawal mag-video? Ah, kuya, pasensya na kuya. Kasi sa iba pwede. Okay. So, ayun. So, meron mga hindi daw pwedeng mag-video. So, pag dito, alam niyo na na bawal mag-video, huwag tayo mag-video. Pero ayun, so far nakita niyo naman yung kung ano yung pwede sa kanila, sa yung mga bedsheet, ganun. So, ayun lang guys. Nakailang minuto na ba tayo? So, ayun lang siguro guys, no? Hindi ko na puputol, uh, puputulin ko na po yung video, hindi ko na papahabain. Uh, gusto ko pa sanang <laughs> ayun guys, may napapakit sa atin. <laughs> Gusto ko pa sanang pahabain guys, pero ayan, naka thirteen minutes naman na tayo. Mapagpasalamat tayo, naka thirteen minutes tayo. And uh, puputulin ko na po yung video. Bye-bye.